Hello, good morning Philippines. Ayan, si Amy Vlog ay nandito ngayon sa Bakun. Magayon Bakun. Ayan siya ang boundary niya guys. Ayan o. Napakaganda siya talaga. Ayan o, yan natural siya. Ayan. Pilapil yan siya guys. Ayan, hanggang dun. Hanggang dun. Tapos, ang ano niya, dagat doon, tawirin. Tapos may mga bangka dito. Ayan. Kikita niyo siya, ayan. Mga ano lang, mga ilang kilometers lang from ano doon sa amin. Tapos yun, namalengke ako ngayon, kaya i-vlog ko siya. Lagi, hindi ako dito lagi nagba-vlog, doon ako lagi sa may highway lang. Ayan, ito siya. Pero likod kasi ito siya ng ano, palengke, ayan. Pero para siyang delikado man guys, pag in case na dito kayo bahay, di ba? Ayan, paano kung in case tataas ang ano. Pero mga maganda siya sa view. Pero sa resident na ganito, parang delikado kasi, di ba, bigla na lang mamaya tulog-tulog ka dyan eh, bigla na lang aapaw. Kasi ilang metro lang to ang taas ng ano, di ba? Capacity niya kasi ang kalikasan, di ba natin alam ang ano, bagyo, ayan guys, di ba? Kaya parang sa akin, parang hindi siya maganda na proyekto dito sa site na iyan, di ba? Parang lumalabas na ano ba yan? Na ano tawag nun? Hindi siya kaaya-aya, hindi siya safe sa mga resident, di ba? Kaya pero parang maganda siya sa paningin ng ibang tao. Yan o. Parang after na gusto natin guys. Paano siya, maganda siya, magayon talaga. Ayan, maganda din doon sa lawak ng ano. Kaya yun guys, ayan, ipakita ko sa inyo naman siya. Ayan o. Yan, kanto lang siya ng palengke talaga. Kaya parang gusto ko siya naman siya i-vlog naman ngayon. <laughs> Gala na naman si Amy Vlog. Shout out sa mga taga Tisay team, sa mga friends ni Amy Vlog. Ayan. Kaya ang aking vlog ngayon ay about sa nature, natural nature dito sa Bakun. Ayan. Natural talaga guys. O, tingnan mo. Oh. Ayan siya. Oh. Yan. Kaya doble tayo ngayon ano, kaya ngayon mamalengke, kaya magba-vlog ako para may pang ano na naman tayo. <laughs> May pang-upload tayo ngayon guys. Ganda, yung mga tao naman dito parang safe naman, pero parang feeling ko ha, sa akin lang yon. Parang feeling ko pag in case na emergency, 'di ba? Hindi natin alam ang kalikasan kasi. Pero maganda siya sa tanawin, sa mga tao, pero parang wala pa masyadong tao dyan sa loob. Yan, baka hindi pa to naibigay lahat sa mga tao. Yan guys, ayan. Diba? Natural lang siya ngayon, hindi masyadong maalon. Ayan. May parating pa dito galing sa isla doon sa kabila, oh. Mabalod siya guys. Ayan, oh.
Hala, kung ako iya talaga, hindi ko kaya to. <laughs> Galing dun sa kabilang isla, guys. Ayan. Kaya see you sa next upload ni Ami Vlog. Ayan. Bye!